Ito pa yung mga OFW natin, tumawag sa lahat ng sulok ng daigdig. At nalulungkot ako, wala sina Arnel Ignacio ng ating OWA, wala rin dito si Hans Cacdac, ang sekretary ng Migrants. Eh, sana tatanungin ko kung ano yung procedure kapag yung OFW pinagdududahan na may krimen sa abroad, paano tini-turn over sa foreign jurisdiction? Ano yung safeguards? Paano natin pagtatanggol yung mga Pilipino na nahahatulan ng krimen o pinagdududahan o naaaresto? At alam din natin na marami na rin, ilan na rin ang OFW, mga Pilipino, na naaresto sa abroad. At tayo, ginagawa natin ang lahat para maibalik. Kahit convicted na yan, criminal na yan, nagsiserve na ng sentence, talagang ginagawa natin ang lahat para maiuwi. Eh, kaya nga, tinatanong ko, nakauwi na lang tayo ng marami, di ba? Eh, bakit natin na ine-export ang ating dating pangulo? Yun nga yung mga nahahatulan sa ibang bansa, inuuwi natin pilit kasi ang Pilipino may karapatan manatili sa Pilipinas.